Welcome to News5Everywhere.
Nagbigay na ng statement ang actress model na si Daiana Menezes hinggil sa nangyaring pagbaril umano sa sarili ng mister niyang si ex-congressman Benjo Benaldo noong Huwebes. Dito nakiusap si Daiana ng privacy habang nagpapagaling pa si Benaldo. Magsasalita naman daw siya kapag maayos na ang kanyang kondisyon. Ang tangi lang daw masasabi sa ngayon ni Daiana ay nagawa ito ni Benjo dahil sa mga advokasyang kanyang ipinaglalaban. Pero giit ni Daiana, wala itong kinalaman sa kanilang relasyon bilang mag-asawa. Sa kabila raw ng kanilang mga di pagkakaunawaan, minamahal pa rin nila ang isa't isa. Sana raw wala munang anumang konklusyon tungkol sa insidente hanggang sa magbigay na ng official statement ang kanyang asawa.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2013.